mana so sa ka -awin. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RJ. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Huling sandali. RMN Drama presents Handu Manan So Sa so, so, so. Ka Awit Ano yang dah sayang ka aki karun? Mau kening <tipuling> usah ka Inayagan City of Naga Ang atong magtatampu It does singanya RT Recorded by Radio Mo TV Ma ah oh. Imo ni eh, para palit og sudan nato. Na Ay salamat dong RG. Ay ko man maning imong pagpamasahero. Okay naman ma. Nasa nga kita. Sa akong tan a ni mo, nalingaw ahura man kas imong pag-drive og motor. <laughs> Dili na day ka mo skwila, senyor, hai? Uy, skwila ako mo, eh. Nagpa-enroll na mo ko? Aw, mao ba? Nakalinga lang ko drive motor, na, Kay, wapang mo sa'y ay nga sa ato pa, hindi nimo ni mo, na ka maghabal-habal. Aw, maghabal-habal nga po ko ma, kung wala ko'y klase. <laughs> Aron, palitog sudaan ako ba? Og ah, nasa ko'y baon sa eskulahan. Ah, salamat, nak. Ma, huwag mapuhon ba? Pukawa ko sa iyo ha? ngano man Sugod so, na mga sa klase na ko. Masig malayit ko ba? Nala, sige. Pukawon ra ka na akong sayo. Nain na ni Atas Bagong Skilahan eh. Maglibog mo ta kung kinsay atong duulon. Huwag kay kaila eh. Bayo G! Is that you? Uy! Is that you? Bayo Noel! Is that you pa? Ikaw saan eh! Bangag sa ikaw mo din, ako tao ni, wey. Ang gwapo ni mong Miko. Hindi, amin kaya din yung eskwila, bay. Ah, kay. Huwag may laing eskwilahan sa senior high. Hindi, hindi naman. Ah, mausad. Abi ni mo, no? Ah. Lipay kay ko, bay. Nga nagkita ta. Ako sa bay. Ha? Uy, tarong tarong na. Hmm, Ikaw, Lipay sa kay ko, bay. Kay, na ako yung suod din, eh. Dahil niya. Ato, pangitaw na itong room. LG. Just kan ko pa wi. Ano ba sigig sabo ni? to. Sige ko ang gigi. Nana to teacher. Okay class, everybody. Um, I am your teacher for this semester. By the way, I'm Chess Ann Pipino, so you can call me Miss ches Ann, okay? Um, <clears throat> But before we start, uh, please introduce yourself first. Um, I'm Noel G. Burinaga, 18 years old, from Talisay City. Uy, ikaw na, uy. A ako na, day. Uh, hello, everyone. My name is RJ, 18 years old. Hello, everyone. I'm Colleen, 18 years old, Tagahaklopan Talisay City. Gupo, oh, honey, uy. Ay, Archie! Inaarabo ko yung nabantayan ni mo ganina. Huh? Unsa yung nabantayan ba eh? Hmm? Sige kag tutok ni Kulino eh. Hmm? mo ka eh. Hindi mo gansiyang akong gitutokan ko. Atik-atik pa gina siya eh. Mm. Hmm? Hmm, siya man. Naibog ka ni Kulin? Ano siya no? Wow eh! <laughs> Ibog taon. Bantay ba Bantay ba ito? pasa, awesome, Miss Bainuel? Huwag pa man maabot. Mm. Ah, uh, uh, uy, si Colleen din nag uh, um, uh, ako. Naglingkod o huwag kauban. Ang... Ah, ako doon lang, biyaran magka-close me. Hi, Colleen! Uy, Archie. Hello. Um, Bago na ka ining eskwalahan, ha? Hmm, bago pa Kay gigikan mo ko sa laing eskwalahan, God. Au, parihas, dita. <laughs> nice to meet you, Colleen. Nice to meet you, too. Recorded by Radio Mo TV. Nananana. Sa payon ni tao no. Oh, We eh, doing? Come din it. Ako ba? Mm. Lagi ko inabantayan niyo ay. No na sad. Oh, tinso muna bantayan ni mo, eh. na -na oh. ano mo ako ba? Pirme na ka malipayon. crush, no? <laughs> crush. Yes! Siya, eh. na nakikrash no. Kinsamis gano yan crash? Tikatig paghides chay. Na ka ni kulin. Oh. Di ba? Ako, nakrash ni Colin. Ang diyan, hmm? Kaya klaro na kaya kaya hmm. nun sa lang Tugan lang, good. <coughs> bitaw, bay. <laughs> Tinood ang imong gisulti. Da, tara. Nakrash bitaw ko ni Colin. Uh -huh. Hawa? Huh. Bawaan ka sa? Pero, bawal lagi, bay. Di na ko ipahalata nga nakrash ko niya. Kaya basa, masuko niya sinako. Noon siya mong ko, eh. Puro magkagdi laki, anak. Ha? Huh? paagi pa nga makapanguyab ka niya. Hi, Colleen. Uy, ikaw mang guday na, RG. Ah, uh, dili ka busy. Nga naman ang ta. Akoan, kanang... Ako ang takang libre ng snack, kung okay lang nimo. Ah, okay naman. Ah, kadut sa kay kaya ako sa dingong na akong pecheck, ha? Ya, yeah, kumusta naman? Nakapanguyab na kang kulin. Wa pa oh, ba yu eh? Huh? ba ganyan mo ganina nga nag-snacks? Kuyog pa gindi ikakapanguyab niya? Hindi lang sa nato pakalitan Ako sa anaron. Um... <coughs> <coughs> Hoy! Um, ah ah? Uh -huh? Ingon ka na kay Sultin ako. Sultin dahil yun kayo pa Ah, kuan ka nang <clears throat> kuan din ba ah uh, ay nagkalain sa kong isulti ni mo ha unsa sa mante na isulti na mahadlok mungod ko nga musulti ni mo ini kay basig di, di na unya ko managad ako ah oh, grabe sa dadang dili managad uy unya di ka masuko na ko <laughs> lagi unsa sa mante na mo isulti na ako I love you, Colin. Archie. Tinood bitaw. Crush mo di ka since first day sa tong class. Sure, uy. Lagi. Huwag ko magbinuang ni mo. Oo, oh, ang saman di mong ganahan ako. Um, lovable mo, good ka. O mas cute ka kung masuko. Atik hmm. sa day. <laughs> Tinood bitaw. Um, may chance ka ko ni mo, Colleen. Sorry, Archie, ha? Pero, dili pa ko gusto mo suod ang butang ako. Gusto ko nga mahuman una nako ako ang akong pag-eskwela. Um, eh, to lang, kod ko. Ibit ako maghasol ni mo. <laughs> Sorry, kita ayo. Dili pa ko mo suod ang uyab-uyab. Um, ah, uh, okay ra, okay ra, Lin. Pabotan di ka hantod nga mahuman tag Dali ara sa panahon ba isa? Walang hibawi nga college na ta. Maugid ba eh? Ya, kumusta naman muskulin? Maurag yapon ba eh? Wapagid ba eh uyab? Ha? Wapagid ka niya sugta nga college naman ta? O senior high pa ka niya uyab? Wapalagi ba eh? Ah, okay na wakira na, okay na na. pa lang. Lin. Kamusta naman itong akong giingon niyo mo? Ah, uh, dili pa kinay kamuhunong sa imong tinguhan ako, Archie. <laughs> di ba, niingon mo ko niyo nga andam ko magpaabot? Basin pa di ay. Maluoy na ka na ako rin. Kay college na beta. Maayo tingaling ang munong na kasi mong tinguhan ako, Chi. Ha? N nga man? Basin ba, Og? Masakitan lang unya ka sumaabot. <laughs> Dili. Di ko mahunong rin ng nga. Di ko naman sugton. Onya, <sighs> makapaabot ka na ako nga mahuman ko sa college? Bahala na. Paabotin ko na higayon ha. Archie. Ay, salamat. Kumanagin ko sa kong assignment. Ah! Uh. Ah, Makalingaw lang una akong cellphone bih, kadiyot. Una akong matuhog. Ah, ang sabi sa Instagram? Oh, may uyab si Kulin. Nga nung ibu mo nang kibuhat Pasaylo ako, Archie. Abi ah, man na Unya na ka mag uyab, -uyab kung mo graduate na ka sa college. Kung naging hinam ko nga, mo ng higayon na aron imo na kong sugton. Ano yung saan mo Ako nakita sa Instagram nga, na no, anam di kayo yap. Nga imo mo kong gibalaon? Wa, ko mahigog man ni mo, RJ! Oh. Friend, lagi na akong tanaw ni mo. wa na ilain pa. Sado pa. Baliwa lang ang imong -ingon na ako nga Baka ba bako kung mahuman tayo college? Eh, mula di kong ipaasa. Dili ba ni ingon ko ni mo? Nga ba sinong masakitan lang ka sumaabot? Kaya ako nasuta nga wak ginay ko'y gugma ni mo. Akong gusto nga muhunong na kasi mong tinguhan ako kaya wak ko'y gugma ni mo. Pero nagpadayon lang gihapon ka. Tungutin ni gugma ko ni mo. Huwag nilaon ko nga kung mahuman ka college, imo eh, kong sugdun. <sighs> Sorry, Archie. <laughs> Gisakit pa lang kining imong gibuhat ako kulin. Sakit kini. Archie. Tiga. Ay gabala ka. Di na ko magsamok nimo. Og bawon ni ang katapusan akong kung pagkistorya nimo. Hindi mapigil ang. Gisakitan ko sa gibuhat ni kulin ako. Og sukad adtong hitabo wa wow, na gid ko mapakita niya sa pagkakaroon, karon nagpadayon pagyapon ko sa akong pagskwela o dinhi lang ko tob o daghang salamat sa pagtagad akong tampo more power sa argument Recorded by Radio Mo TV. mau kita mainnya higalan ka agi ni RG nya tega ina city of naga uban sa awit nga yan kita ngayo awit nga nakulan huling sandali, sandali. Ang mong kaagi, gibohot ang nudo sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscila sab Kamuusap, mga higala, mga sukin so tipaminaw. Kinasengkaling kung gidapit sa pabadal, sa nyo na kalain laing kaagi sa kinabuhi ng naglibot sa sakawit. Iaddress lang nining tuluben handumanan sa sakawit Care of Arimen Production Center Studio, Third Floor, UCR Martinez Building, Smenia Boulevard, Cebu City. Ubat ipadasa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, tagang salamat sa inyong pagpapinap.